Ayun na, good morning sa ating lahat. Ako pala si Mister Beast. Hindi yung ibang bansa. Ah, kwentuhan ko kayo. Ako nga po pala ay dating isang adik-adik. Napakalakas ko magbisyo dati. Lakas ko mag-inom, manigarilyo, mag-drugs, my goodness na yan. Pero sa tulong ng Panginoon, nabago ako. Dahan-dahan. Ang lala ng mga nangyari sa akin. Dumating sa punto na naguhubad na ako. Hubot-hubad ako sa barangay namin. Marami nakakaalam niyan. Ka-aral high school pa lang ako noon nangyari mga bagay na yun. Sobra nakakabisyo. My goodness. Dahil siguro sa paligid, maayos naman mga magulang ko eh. Napabarkada ako. Inom, sigarilyo, ang dami, ang dami ko kalokohan dati. Tapos gulo araw-araw, lagi yun. Naging ano tayo, sakit sa ulo ng barangay. Hindi ko po ito pinagyayabang, hindi ko pinagmamalaki. Ah, gusto ko lang po maging inspirasyon sa ibang kagaya ko na natutong magbago. Nasa proseso na po ako ng wala ng bisyo, wala ng drugs, wala sigarilyo. Yung sigarilyo kusang natanggal sa akin yun. Na hindi ko naman tinigil, kusang nawala, parang nadidiri na ako. Tapos yung bisyo, ah, yung pagdadrugs, proseso. Tinawag ko kasi, ganito kasi nangyari na nung malalang malala na ako. Ramdam na ako ng ang pangit na naman nangyayari, gulo na eh. Hirap na hirap na kami ng asawa ko, ng, pam- ng pamilya ko. Kasi halos wala na makain, pinandadrugs ko pa, pati yung mga gamit. Gamit ko, nabibenta ko na. So dumating yung pagkakataon na kinausap ko sila, sabi ko i-rehab nila ako. Tapos yun, sinabihan nila ako na ang lakas na nga ng loob mo na nasabi mo sa amin to, kaya mong baguhin sarili mo. So dumating yung mga panahon na yun na dahan-dahan na ako tumigil. Ano eh? Patos ka na. So, ayun, wala na hanggang ngayon. Natigil na lahat yun. My goodness. Ay, nako. So, nabago na yung buhay ko nung namamilya ako kasi naging focus na ako sa kanila. Ano yan eh? Asan ba sapatos mo? Sunod ka na sunod sa akin, nagbablog si Daddy. At yun, nagkaroon na nga ako ng mga anak, so naging priority ko sila. So ang naging dahilan ng pagbabago ko yung pamilya ko. Tsaka ang pangit ng droga sa katawan, ang bantot. So sana suportahan niyo po ako sa ginagawa kong pagbablog at sa mga sunod pang video yung gagawin ko. Sana maging inspirasyon sa ating lahat. Pa- ikukwento ko sa inyo kung ano yung mga nangyari para maiwasan yung pagbibisyo, maiwasan yung mga bagay-bagay na um, nakakasira sa katawan, sa pamilya natin. So intro pa lang to. Sana sa susunod na video ko panoorin nyo. Sabihin ko sa inyo kung ano mga nangyari sa akin nung kabataan ko. My goodness.